Ayun, ayun, ito na yung video. Ito na video. Video. Ayun.
Mga sa pitahan. Asa na kita sa pitahan.
Ayun. Wow, dako.
Tara. Kita na ganyan na kita sa kwarta. <laughs> Ang asa na.
Ayun, good morning mga kabuhay. Yun na, yung tema, na, wala kuha. <laughs> Na, karon mga kabuhay, yung nag-request na ipakita daw yung binta namin.
Wala na kuha mga kabuhay. Do.
So sige, magbalanse muna kami.
Okay.
Sige, yun na. Ano masabi mo?
Magbalansin lang kini mga kabuhay kay kana siyang duha na kagabi mga kabuhay nga wag mi kuha, pero meron na mo nga wala mi kaabot kiluhan among kuha tulo ka buok kaya amo na lang gisudan na sabutan sa team nga isudan na lang ang amo ang kuha ya dayon nasundan na po namo kagabi wala na gid mi kuha kaya nadesisyonan sa team mga kabuhay nga balansihan na ang nadesisyonan sa team nga karon kay wala na kita pambiling bigas. Kaya sabot na nga balanse.
Yun.
Kaya sa nag-request nga ipakita nga mo ang incomean, ya mao na siya. Amo na ipakita mga kabuhay ang among income karon. Pila ang balanse.
Yun na. Yun.
Eh.
Okay mo.
Yan.
Excited ah. Jeprox vlog oh. <laughs> Jeprox, mabal sa Jeprox. Kaya pin sa balanse.
Okay, sige. Balanse na tapos isnakan.
Yan kabuhay, mamaya, antayin nyo, mais na kami ha.
Kami lang. Okay, katong mga kabuhay. Ito sakyan na to. Yan, atin. Tapos, to, tricycle, may tricycle na sa takan ato ang pambot na hubsan. Kaya, atong ta. Sige.
Buhay Dagat Vlog. Daladalay inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog.
Yun na.
Ang bagay dapat paghirapan, dito ay sigurado daming matututunan.
<laughs> Yan, balanse na ni kabuhay ay.
Isda hindi magpapaawat.
Wa na yung bigas.
Balanse na tani kay <laughs> patay pamili bigas rin.
<laughs>
No.
Jeprox.
Hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya.
Okay, sa kay bro, mulagat lang gihapon.
Balanse lang. Balanse lang ta niya, pero managat ta gyapon ta. Balik. Bakla. Na pagbalik na to, maka kuha na ta. Kaduhaan kita ani wa kita kakuha ani mga kabuhay. Ya. Sana pagbalik na to makahuli na ta. Okay, karon balanse lang.
Kasi na sa ba kay naa pa may giasikaso pod para kuan. Nagabi.
Ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
So ba isa
Bawat taong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog.
Daladalay inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon. Kung ano man ang ating nais,
Okay, tara.
Muna itong gasto mga kabuhay.
tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Yan. Tapos
Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang
Oh, so gasto na siya.
oh, kanang expenses mo.
Expenses.
pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Tapos parang bahin.
Bawat taong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Balansa ba yan? Tiya.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Kapalit yung bugas.
Tara, nood na.
Karon mga kabuhay na.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y
Sa mga nag-request, yon.
Ano na siya?
inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala,
Ano? May tagiya sa mga pambot gidala. Ayan.
Siya.
maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Okay.
Kung ano man ang ating
Inom Coke.
Ano nagka sa yung nanon?
nais,
Coke lang?
Coke lang.
Usa kami vibe?
<laughs> Ikaw, sino niyo? Tuba.
Ang gitsa
Ayan, kaway mo.
Nakapalit og litsonon.
<laughs> Okay, so kaway, atangi ko niya, manginom ni kuno sila ron nagkuan sa grapong tuba. <laughs> Tara, itong hinay kayo tangtang tangige. <laughs> Gibas, gibas.
Hindi kita tuming buraw, katong buraw, gino gibasil sa buraw.
Gibas, gipanono siya hinay ko tangtang.
Ligo-ligo gibas. Mabulok ko no ang isda.
Kay malata ako itong paspasan.
No, yato na siya ra mo sa gibas, pagit siya ngayo.
So yan.
Dagat Vlog. Ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat taong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang
Nara kabuhay, mina.
Tara, tara, tara.
natin magtiwala, maging
Ano sa pitahan? Asa na kita sa
Ayun.
masipag at
pitahan?
Wow, dako ang tabi.
bigyan ng dedikasyon. Kung ano man ang ating nais, tara
Ayun.
Ano na siya ya, bailan.
samahan niyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog.
Na, okay.
Ah, kita na kita ng ilang kwarta.
Ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Wag asa na ko na kwarta ko, wag si Morman.
Bawat taong, bawat sulong,
Siya na na ito trabaho.
Mga bahin kabuhay no, mga
dala-dala'y bagong pag-asa.
Dito na sila ito.
ini siya na naar ni mga kabuhay sa mga semana kape no?
Sa Buhay Dagat Vlog, tara,
O duha.
Isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam.
nood na.
Pulo ka resibo.
Pulo ka gabi mga kabuhay.
Pulo lang gabi.
O, mao mo na yung income na pulo ka gabi niya, wa pa gid kayo siya klaro gani nga to ang kuha kay medyo laban-laban ang iyahang kuha kuha. So hinaot sunod kini si panahon na ba? Kaning new moon bitaw maka agi na pud sila. Agi na pud ta.
Kaduha ta karong balanse ang buwan ano.
Pagbalik na to, karong gabi. Ang kita.
Pausahon ra diay ni karong gabi eh.
Oh, sana gabi eh, mga kabuhay kung panalangin ta sa Ginoo gyud.
Abot na laos. Dagan. Abot na dito mga alas.
So, yon, while nagpaabot sila, tanaw po sila sapa diri ah.
TV lang.
TV lang.
Sine na, sine. Dako man.
<laughs>
TV mo portahan balkon.
Yan.
Kana.
Paabot sila silang bahin.
Muna gina siya ang among bahin kana.
So, thank you Lord hapon. Okay.
Nakayuta na pala akong ba? Nakayuta na pala.
Sa dada.
Kamigin ako sa ulat
Okay, sige, amo na mo kuha ang dala sa bangka mismo.
Buhay Dagat Vlog. Dala-dalay inspirasyon.
Tara.
Gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng
Wala siya kuha. Tara. Sa
So, napulo kadlaw ka buhay.
dedikasyon. Kung ano man ang ating nais, tara,
Yan.
Yaha.
samahan nyo kami sa Buhay
Next.
Okay.
Dagat Vlog.
Maybe.
Buhay Dagat Vlog.
Maybe. Siya na pod.
Lahat ng bagay dapat paghirapan.
Yan.
Dito ay sigurado, daming matututunan.
Ito ba ipon na tatarong? Mukagon kita tatarong?
Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat.
Maybe. Okay.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawa.
Okay.
Ito ang buhay na sadyang
Next, Jeprox Vlog.
Tara.
kakaiba. Hindi araw-araw swerte lang minsan malas pa.
Nag-upa ginugo lang.
Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isuko.
Yaha ka buhay. Yun. Kapalit yung bugas.
Inugpalit og tuba.
Ang buhay hindi madali.
Wala na kayo makapin. Kape makapin ka ba? Nagpalit ba? <laughs>
May dala-dalang bagong pag-asa
Okay, thank you.
Okay.
sa bawat lambat na hindi bitaw sa dagat, buhay
Yun. Ini, istak ni kabay.
Isda.
man minsan maalat.
Okay.
Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Okay, salamat niya. Mano siya atong balanse no niya.
Tara, aralin para sa lahat
Inom na itong tuba daw.
<laughs> Laya kita ba?
ito ay maging inspirasyon.
Basta, taga.
Buhay dagat dala-dala
<laughs>
<laughs> Soft drinks lang.
dedikasyon.
Ayan. So, muna tagiyas pambot mga kabay.
Okay.
Sniper.
Buhay talagang mahirap, pero ang
Dala pa pambot mo siya ang tag-iya gyud.
Iya.
pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Okay. So, salamat kayo.
Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Atay pangpalit sa panginahanglan na to. Kato dyan, katong nang hagit kaniya sa kaka 1.5 kabuhay.
Samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Tanaw na to.
Tara, nood na.
Order na.
Buhay Dagat Vlog.
Yan, mga kabuhay, ito ng team.
Dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais.
Ang bakery. Oy, gamay na lang sa ng kiri kabayo.
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog. Ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog. Dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon. Kung ano man ang ating
So,
Mga kabuhay.
nais, tara, samahan nyo kami sa
Kita din kameraman karon kay gamay patagkas kamera.
Kaya gamay kita kubunlan.
Vlog.
Okay, so mga unta.
Gamay kita kubunlan. Gamay kita kubunlan.
You know?
Lahat ng bagay dapat paghirapan.
Atong tanta mamatay pala tagsayo.
Dito ay sigurado, daming matututunan.
So mga unta,
Tara,
sige na.
ini kami ka kabuhay Ha?
samahan Kami dito sa buhay dagat, araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat.
Yep. Ready ko na? Na.
Ito ang buhay na sadyang kakaiba.
Yun.
Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa.
Lord.
Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat daong may daladalang ngiti, may daladalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Mga kabuhay niya taon-taon. Mga tag bangko no. BDO karon kay mag-update tag account kay salamat sa Ginoo sa inyong mga suporta mga kabuhay kay naabot na tong threshold no sa $100 sa gipangayo ni AdSense.
Wala ba bangko?
So karon wa pa man may bank account ani. So kini siya may mag-abli ron tong sa kabuhay diri ah.
Atong able ko boy.
Oh nya. Karon first time pa namo nig ngadtog bangko lagi nilagi yung taon nga wata mo sulod og vlog mga kabuhay, wata kasuwayan eh. So pag may bank account karon mga ta karon kay kinahanglan require gipangayo na ni AdSense ang atong account.
Kulab mo ID yung ID, kulab mo do.
So mga to mi. Pani mga kabuhay ah. So ngadto tag BDO. Salamat kay may duol ra BDO ra po diri asto ah mo ang lugar. Ayun. So mga to mi ron mag-update tag bank account para maka pay out patag sugod. Gamay nga pay out. Salamat sa inyong suporta. So padayon lang mo, patuloy lang kayong manood at subscribe sa aming mga video sa YouTube channel namin.
Wala yung driver dai.
Okay? So samahan nyo kami ha. Buhay pa kami na sa pang video para maka-pay out pa ta.
Buhay Dagat
So good.
Buhay Dagat Vlog, dala-dalay inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais.
Yon. Okay, so ngadto ni video mga kabuhay, samahan nyo kami ha. Bantan ninyo. Kaya di mi maka-pay out no kung wala tayo video.
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Ito ng video. Video. Video.
Buhay man minsan maalat. Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Okay, so yun, ablitan mga kabuhay.
Tara, aralin para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanyang dedikasyon.